Magastos ang giyera and it's a very expensive enterprise. Ang tanong ngayon mga Katribu and Friends, nakahanda ba ang sandatahang Pilipinas upang hadlangan ang China sa pang-aagaw ng teritoryo dito sa Western Philippine Sea na dineklara ng Hague Arbitration Court sa pamamagit-, sa pamamagitan ng United Nations Convention of the Law of the Seas na ang teritoryo na to ay sa Pilipinas? Kung nakahanda ang Pilipinas sa labanan laban sa China, kompleto ba at malakas ba ang military assets ng Pilipinas? Bago tayo magpatuloy mga Katribu and Friends, maghanap buhay muna tayo. Welcome to Raja Doms Indigenous Peoples Organic Network, otherwise known as Raja Doms. Get connected to my Facebook page, TikTok, and YouTube channel. Please don't forget to subscribe to my channel and press that notification bell for you to be updated to my next upcoming videos. I respect your right to express your opinion because it's your opinion and it is protected by law. You can express your opinion in any way you can. No? Basta ang opinion na yan ay hindi nakakasira sa isang tao. No? Resulted to panirang puri. I have one follower here na sinabi niya, bumoto ako kay B B M, bumoto din ako kay Duterte. But ang problema lang, disappointed daw siya kay Duterte kasi daw wala daw strong stand si President Duterte sa West Philippine Sea. Lahat ng presidente sa buong mundo, that includes our president, that was President Duterte and this president now, meron silang individual foreign policy direction. And the problem of China, nag-start pa ni Aquino, no? Ng uh, pang-agaw ng teritoryo, uh, pag-build ng mga structures doon sa claim territory ng Pilipinas, as Hague Arbitration Court decided na ang teritoryo na yon ay sa Pilipinas at under yun ng exclusive economic zone. Nang nagturo pa ako ng political science, kasi graduate din ako ng Bachelor of Science in International Relations, ang pag-measure ng two hundred nautical mile zone ay nag-start sa lower level watermark, sa, sa Bisaya pa, pinakababa nga hunas, saka ka pa mag-measure ng two hundred nautical mile. And that's still part of the national territory of the Philippines. But in this case, itong contested territory na sa atin, na na-declare ng Hague Arbitration Court, ay kasali ito ng exclusive economic zone at protected ito ng UNCLOS ng United Nations Convention of the Law of the Sea. Problem is, China has its own historic claim using dash line, no? Tinatawag lang China's dash line, claiming all parts of it. Na nagkaroon to din ng conflict sa, sa ibang countries like Vietnam, Malaysia, Brunei, Indonesia, and other countries na may claim over the territories. Other comments sa aking video ay tinatawag nila na si Duterte ay puppet ng China. Nanindigan ang Presidente Duterte noon na he will not get in touch with United States, but he respect the agreements between the United States and the Philippines with regards to the Mutual Defense Treaty under the E D C A or Enhanced Defense Cooperation between two countries. However, ayon sa mga experts natin, mga political scientists ng Pilipinas, China is our neighbor. Kapit, kapitbahay natin to sa Tagalog pa, silingan sa Bisaya pa. Sabi ng mga national scientists ng Pilipinas, hindi natin pwedeng ilipat ang China sa ibang lugar geographically because it's our neighbor. And the only thing the Philippines should do with what happened in China and Philippines conflicting territory claims is to have back-channel negotiation. Kaya si President Duterte, kung titingnan mo, he has this what we call in diplomacy as cold neutrality. Ayaw niyang pumagitna at ayaw niyang ma-involve ang Pilipinas sa alitan ng United States at ng ibang powerful countries like Europe versus China with regards to the claim on the West Philippine Sea. Sa aking pag-aaral ng international relations noon, after World War One, nang mag-emerge ang United States as a superpower country, nagiging international police ito sa ibang mga countries. So ang objective ng United States is to promote peace and security as well as stability in every parts of the world. Gayunpaman, si Presidente Duterte ay nanindigan na he will not engage between the conflict of two powerful nations who combat, compete, not just economically, but militarily. You know for a fact na ang China ngayon ay na-explore na rin nila ang Moon at saka Mars. So ganoon na sila ka-powerful ngayon. At nakita ito ni Presidente Duterte bilang economic and military giant sa Asia. And what he did during his term is not to engage war with China kasi si Goliath ito eh. At ang Pilipinas under Duterte's administration ay isang bata na may hawak na slingshot lang compared sa mga missiles, sa mga nuclear arsenals and military might ng China.
Kaya ang ginawa ng presidente during that time is to stay with what we call in diplomacy as cold neutrality. Ang ibig sabihin ng cold neutrality, ayaw niyang mamagitan sa hidwaan ng powerful countries like United States kasi ayaw niyang madamay ang Pilipinas sa hidwaang ito. Bakit? Can the Philippines defend itself when there is a nuclear or missile attack in the Philippines? No. Hindi siya makadep- makadepensa nito. So ang ginawa ng presidente, bumili siya ng mga military weapons. That includes warship. Kaya lang, during his time, nag-spend siya ng billions of money. Andito yung mga ebidensya sa taas. Billions of money sa mga warships. At bumili siya ng mga warships not from the United States, but from Korea and other parts of the world. Kasi mahal yung United States at meron pa silang mga conditions and limitations. So, nadismaya si Duterte sa pinakitang attitude ng United States with regards to the selling of warships and military weapons. And so, maraming nagtatanong na Pinoy, ah, hindi ma-explain ni Duterte yung pera kung saan napunta. Binili niya sa mga ganyan sa taas. Mga billions yan ang mga ang price na yan ng mga barko na yan. At he did that during pandemic period within six years term of office. Pandemic pa yon, pandemic time, hindi ka basta-basta makagalaw. Some scrupulous people, mga baliw na tao, sorry ha, to word I use baliw, hindi makaintindi at hindi nakakita sa ginawa ng president on those period six years term na ang kanyang programa, build, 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 and so on and so forth. Marami siyang ginawang magagandang bagay during his six years term. Ang hindi ko lang maintindihan, maraming pipi, bingi, at bulag na hindi nakakita dito. Siguro concern lang yung iba sa kanilang kamag-anak na drug addict na namatay. <laughs> My point is, the president did not engage strongly and assert the West Philippine Sea kasi nagdesisyon na ang Hague Arbitration Court na ito'y sa atin and let the powerful countries do protect the decision of the Hague. And let this country, that includes United States, do the policing and law enforcement. Kasi walang kapasidad ang Pilipinas militarily to protect it. Gusto niyo bang makipaggera ang Pilipinas laban sa China? Or makipag-negotiate sa China by all means? Ang ginawa kasi ng presidente ay, let's be friends with China, but no deal with the said territory kasi nadesisyonan na yan ng Hague Arbitration Court. At yan din ang sinabi ng Duterte sa United Nations General Assembly.
At let the arbitration court enforce it through the international policing of other powerful states like United States. Gusto yata ang mangyari ng ibang Pilipino, gerahin natin ang China na wala tayong kakayahan. So ang ginawa ni Presidente during that time is to buy weapons and arms. But these weapons and arms, including the warships, is not enough to combat against China. Na pag mag-engage sa war with China, kawawa tayo. Eventually, ang unang atakihin ng China ang mga main military arsenals ng Pilipinas. That includes military bases, airports, seaports, mga big military installations na pwedeng ma-destabilize sa isang country para hindi na ito makagalaw. Yan bang gusto niyong mangyari? Ako mismo, sumang-ayon ako sa observations ng mga political scientists sa Pilipinas na hindi tayo maaaring makipagbakbakan laban sa China because we are not that militarily equipped and we are technologically backward. Dapat kasi ang pagkaroon ng lakas na sandatahan ng Pilipinas ay ginawa pa noon ng mga unang presidente before Duterte. Pero wala eh. Puro corruption ang ginawa. Puro pagnanakaw sa kaban ng bayan instead of building a strong military modernized capability for the purpose of evading or preventing threat. Mga komentary dyan, alam nyo bang ibig ko sabihin? Isa lang naman ang sinabi ni former President Rodrigo Roa Duterte. Ayaw niyang maging sacrificial lamb or sacrificial place ang Pilipinas in the event of hostilities. Yan. Ayaw niya ma-displace yung mga Pilipino kung magkaroon ng gera sa Pilipinas versus China and other countries who claim these territories. Gusto lang naman ng mga nag-enforce ng Hague Arbitration Court favoring the Philippines, ma-maintain yung balance sa rehiyon na yan na pinag-aagawan because it is an international sea route at saka trading route ng mga ibang countries. What happened now is nagpatayo ang bagong presidente ngayon ng mga military bases, especially in the Batanes area, to contain China's aggression. At ang mga military bases na yan ay sa United States. Do you think hindi tayo ang unang atakihin ng China kung sisiklab ang full-blown war? Tayo talaga ang unahin, mga kaibigan. Kasi nandito yung mga bases, not just from Japan, but we have the bases here in the Philippines. Ayan naman yung mga previous presidents and present president. Ginawa ni Duterte during his time is to modernize Philippine Armed Forces. Bumili siya ng uh, warships, weaponries to empower the Philippines. At ang sabihin lang nila, walang nagawang presidente, ninakaw niyo yung pera, kurakot ang presidente. Yan, billions of money ang price ng mga warships na yan.
Diyan nyo hanapin yung pera na ginastos ng presidente during his six-year term of office, aside from the build, build, build programs, roads, bridges, schools, and so on and so forth. That includes the free tuition for the higher institutions in the Philippines. I lead this video to an assessment.
Mhm.
Though this assessment might be informal, but the objective of this assessment is to measure your loyalty. And your loyalty implies support. Secondly, the value of your vote as a matter of support measure your loyalty. Thirdly, it also measures your voting power during election. Wala akong pakialam kung Marcos loyalist ka, Duterte supporters ka, Yellowtards, whatever your color. It <laughs> doesn't matter. <laughs> First, let me bring you back to EDSA one. Itatanong ko ito sa mga Marcos loyalist. Kung kayo ngang mga Marcos loyalist ay may kapangyarihan pa at may impluwensya sa iba, bakit hindi nyo napigilan ang pagsiklab ng METSA ng EDSA People Power one?
Oh my god.
Mag-comment kayo below. Number two, sa pagtakbo ni Bongbong Marcos bilang Vice President against Leni Robredo, ang kanyang katunggali sa last V P election. Kung kayong mga Marcos loyalists ay may sapat na impluwensya pa without the help of other political supporters, bakit hindi nyo naipanalo si B B M pagka V P? Third, kung kayong mga Marcos loyalists ay may sapat pang impluwensya against other supporters, bakit maghintay pa kayo ng thirty to thirty-four years para mailuklok si B B M pagka-president ng Pilipinas with the help of other supporters like the Dutertes?
Oh my god. Oh my god.
Si Duterte lang naman ang nagpanalo sa kandidato ninyo. Sagutin niyo yan. Gaano ba kayo karami bilang Marcos loyalist? Gaano ba kayo ka-powerful bilang mga Marcos supporters?
Mhm.
Is this the fourth or the fifth? As time goes by in this contemporary society, kung kayo nga'y mga relevant pa na mga supporters, bakit hindi niyo suportahan ang kandidato ninyo in your own capacity? To tell you honestly, every parties may mga base numbers. Naging relevant lang naman kayo because of your base numbers. Katulad ng mga supporters ni Leni. Naging relevant lang naman si Leni kasi meron din siyang mga base numbers supporters. Sa tingin niyo ba bilang mga base number supporters, enough na ba o sapat na ba ang inyong mga boto para maipanalo ang inyong kandidato na walang support sa ibang parties katulad ng mga supporters ng mga Dutertes?
Real check tayo ha. Ito ay historical fact. Pag sinabing historical fact, hindi mo siya matwist, hindi mo siya pwedeng baguhin, wala kang <laughs> pwedeng baguhin sa kasaysayan ng eleksyon. For the past three voting seasons, voting season number one, that was year twenty sixteen, nanalo si P R R D without the support of the Marcos Loyalists, Yellowtards, other political supporters. That was twenty sixteen na nanalo si P R R D na pobre, walang pera, pero naipanalo ng masa. Voting season number two, twenty nineteen, na-flush sa inodoro, sa toilet bowl <laughs> ang lahat ng kalaban ng mga Dutertes at almost lahat ng mga senators na kinampaign ni P R R D ay nakapas sa Senado at Kongreso. Voting season number three, year twenty twenty-two, karoon ng unit team. Nakipagsanib ang mga Marcos loyalists sa mga Dutertes. And that is the reason why na naipanalo ninyo si B B M at nailuklok pagka-presidente dahil sa suporta ng mga Duterte o D D S supporters.
Oh my God.
Alam naman natin that most of those votes ay para kay Sara Duterte. Si Sara Duterte lang naman ang kandidato pagka-vice presidente na nagkaroon ng most popular or most votes in that election. Mga Marcos loyalists, nanalo pa kaya kayo kung hindi kayo didikit sa mga D D
What?
Oh my God.
S? Alalahanin din ninyo mga Marcos loyalists na ang mga D D S can stand on their own. They were able to win an election by making a president from Mindanao. This is an evaluation and assessment question. Ito ang tanong. Kung totoo nga'y kayo ay naging party ng Unity Team, mga Marcos loyalists, bakit nyo sinisiraan si P R R D at si Sara?
Oh my God.
Assessment and evaluation question number two. Kung talagang kayo ay kaanib ng Unity Team, bakit hindi kayo for unity?
What?
<laughs> Alam nyo, we are in a political spectrum or political platform wherein we can say that politics have different colors.
Yes? Yes?
Yellow tards, we have Marcos loyalists na mga nagsuot ng pula.
Oh my God. Oh my God.
<laughs> Since hinahanap ng mga tao ang tatak Duterte na kandidato, hindi yung mga kurakot at <laughs> ganid.
Oh my God.
You always question about confidential funds and so on and so forth.
What? What?
Yan.
Yan ang hinahanap nilang tatak Duterte. And I believe yung tao na yan bears tatak Duterte. <laughs> Kayo na po ang humusga. <laughs> Buboto tayo sa mga taong na naayon sa kasabihan ng banal na kasulatan na sinasabi na action speak louder than words.
Yes.
Tinitingnan natin yung action that bring us to a positive, progressive direction.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Spider-Man.
An adjective. Every word I move so descriptive, like an adjective. I got a vendetta against people who label me and negative. You should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. Got the ropes, got the gas, think I'm okay, that's but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.